Ang pinakamalakas na assassin sa pamilyang Zoldyck, ito ay walang iba kung hindi si Zig Zoldyck. Unang nabanggit ang pangalan ng karakter na ito sa chapter three hundred forty-four sa manga ng Hunter x Hunter. Na kung saan isa siya sa kasama ng veteranong hunter na si Chairman Netero, sa mga pumunta upang lakbayin at tuklasin ang Dark Continent, sa hindi dokumentadong paglalayag. Si Zig Zoldyck ay nagtataglay din ng puting buhok, at ang pagkakaayos nito ay katulad sa buhok ng isa nating bida na si Killua, na isa ring Zoldyck. Pinaniniwalaan din ng karamihan na ang karakter na ito ay isa ring propesyonal na assassin, na alam naman natin na ito ang pangunahing hanap buhay ng nasabing pamilya. Sinasabi rin ng karamihan na ang tatay ni Zig Zoldyck ay walang iba kung hindi si Maha Zoldyck at ang kanyang anak naman daw ay si Zeno Zoldyck. Ngunit hanggang ngayon hindi pa rin malinaw at nananatili pa ring misteryo ang tunay niyang relasyon sa nasabing pamilya. Alam naman natin na ang dalawang karakter na ito, ang pundasyon ng nasabing pamilya, sapagkat dahil sa kanila naabot ng pamilyang Zoldyck ang rurok ng tagumpay pagdating sa kanilang negosyo at hanap buhay bilang mga assassin. Sapagkat hindi mapagkakaila na sobrang lakas ng mga ito, na halos walang makatalo sa kanila pagdating sa labanan ng kapangyarihan ng Nen. Masasabi natin na hindi biro at basta-basta ang lakas ni Zig Zoldyck, sapagkat isa ang karakter na ito sa mga nakabalik ng ligtas galing sa Dark Continent na meron lamang zero point zero four percent na survival rate. Na kung saan nalaman nila ang dalang panganib ng madilim na kontinente, dahil sobrang delikado ang mga nilalang na naninirahan sa nasabing lugar. Kanila ring nalaman na hindi na dapat bumalik pa ang mga tao para maglakbay at maggalugad sa Dark Continent, sapagkat kamatayan at kapahamakan lamang ang naghihintay sa kanila. Hindi talaga mapagkakaila ang lakas ng karakter na ito, sapagkat isa siya sa napiling isama ni Chairman Netero sa kanyang paglalakbay, na kinilala bilang pinakamalakas na Nen user sa kanyang panahon. Nagpapatunay lang din ito na iba ang antas ng kapangyarihan ni Zig Zoldyck, sapagkat nagagawa nitong sumabay sa mga malalakas na karakter na gumagamit ng Nen. Pinaniniwalaan din ng karamihan na ang karakter na ito ang nagdala sa kilalang mundo ng isa sa limang banta na matatagpuan sa Dark Continent, na tinatawag na ay. Na kung saan nasa pangangalaga ito ng pamilyang Zoldyck at nakakulong sa katawan ng isa sa member ng nasabing pamilya upang hindi ito makalabas. Ang abilidad ng isa sa limang banta na ito ay nagagawa nitong magkaloob ng hindi masukat na kahilingan. Masasabi natin na napakadelikado at mapanganib ang kakayahan ng nilalang na ito, dahil kapag mabigat ang mga bagay na hiniling mo sa kanya malaki rin ang kabayaran. Kapag hindi mo natupad o nagawa ang mga bagay na hiningi ng nilalang na ito, paniguradong buhay mo ang kapalit. Kung kaya ganun na lamang iwasan ng ibang tao ang nasabing nilalang, dahil sa isang pagkakamali pwedeng buhay mo ang paniguradong malalagay sa kapahamakan. Nakakatakot talaga ang abilidad ng isa sa limang banta ng Dark Continent, sapagkat kung hindi magiging tama ang paggamit mo sa nilalang na ito at kung ikaw ay magiging sabik sa kapangyarihan pwedeng magresulta ito sa iyong kamatayan.
Nangangahulugan din ito na iba ang antas ni Zig Zoldyck kumpara sa ibang member ng kanilang pamilya. Sapagkat nagawa nitong paamuhin at pasunurin ang isa sa nakakatakot na nilalang sa Dark Continent ng walang kahirap-hirap at nagawa pa nitong dalhin sa kilalang mundo. Pero nasaan na nga ba si Zig Zoldyck at bakit hindi pa ito nagpapakita hanggang ngayon? Batay na lang din sa aking opinyon at pananaliksik, pwedeng bumalik ang karakter na ito sa Dark Continent, at dito na siya nanirahan. Marahil mas pinili niyang manirahan sa nasabing kontinente, sapagkat hindi ito nakontento sa una nilang paglalakbay. Kung kaya mag-isa nitong ginalugad ang Dark Continent, dahil meron itong gustong tuklasin at nais niyang sukatin ang kanyang sariling kakayahan kung magagawa ba niyang tumagal sa napakadelikadong lugar. Marahil gusto niyang alamin ang mga nakatago na misteryo sa Dark Continent, at mga bagay na pwedeng mapakinabangan upang mapalakas niya ang kanyang sariling abilidad at kapangyarihan. Alam naman natin na sobrang kapaki-pakinabang ang mga bagay na makukuha sa Dark Continent, na hindi kapani-paniwala dahil halos imposible ang kaya nilang ipagkaloob sa mga taong nagbabalak lakbayin ang nasabing kontinente. Kung kaya dahil sa mga mahahalagang bagay na pwedeng makuha sa Dark Continent, binabantayan din ito ng mga nakakatakot na nilalang upang hindi ito mapunta sa mga masasamang tao. Dahil kapag masama ang intensyon at pakay sa pagkuha ng mga mahahalagang bagay sa madilim na kontinente, tiyak na hindi ito papayagan ng mga nilalang na nakatira sa nasabing lugar. Kung kaya halos imposible na makakuha ng mahalagang bagay dito, at mga piling tao lamang ang may kakayahan at may karapatan na makinabang sa yaman na makikita sa Dark Continent. Maaring napagtagumpayan ni Zig Zoldyck ang pagkuha sa mga ito, kung kaya nagagawa niyang tumagal at mamuhay ng payapa sa Dark Continent. Marahil sobrang lakas na ng karakter na ito ngayon, na mas malakas pa kumpara sa mga nilalang na makikita sa Dark Continent, sapagkat komportable na ito sa pamumuhay dito. Alam niya na rin ang sistema at mga batas ng kalikasan sa nasabing lugar, kung kaya nagagawa na nitong sumabay sa mga malalakas na halimaw. Ngunit ano nga ba ang kapangyarihan at abilidad ni Zig Zoldyck? Paniguradong maraming hindi sasang-ayon sa teorya ko na ito, ngunit para sa akin ang kapangyarihan ni Zig Zoldyck ay katulad sa ginagamit ni Killua, ito ay ang kuryente na gawa sa Nen. Ang isa sa mga naging batayan ko patungkol dito, ay hindi nagulat ang kanyang pamilya sa ginagamit niyang abilidad na para bang inaasahan na nila na kuryente ang gagamitin ni Killua bilang kanyang kakayahan sa Nen. Sinabi pa ng isa sa pinakamatandang butler ng pamilyang Zoldyck, na alam niya ang ginagamit na abilidad ni Killua, kahit ngayon niya pa lamang ito nakita at nasaksihan. Na nagpapatunay na meron ng karakter na nagmula sa pamilyang Zoldyck ang unang gumamit ng nasabing abilidad, at ito ay walang iba kung hindi si Zig Zoldyck.
Marahil kaya parehas sila ng abilidad na ginagamit, ay dahil parehas din sila ng pag-uugali at katauhan. Na kung saan naghahanap sila ng kalayaan at ayaw nilang umiikot ang kanilang mga buhay para lamang maging pinuno at mamahala sa negosyo ng kanilang pamilya. Maaring katulad ni Killua, si Zig Zoldyck ay umalis sa kanilang tirahan upang maglakbay at iniwanan niya ang kanyang buhay bilang isang assassin. Dahil na rin sa hindi na siya natutuwa sa mga pagpatay na kanyang ginagawa, at ayaw niya rin na may nagsasabi ng kanyang mga gagawin. Kung kaya mas pinili nitong mamuhay mag-isa at malayo sa kanyang pamilya, sapagkat gusto nitong maglakbay at puntahan ang mga magagandang lugar sa mundo. Para sa akin parehas ang kapangyarihan na ginagamit ni Killua at Zig Zoldyck. Ngunit mas malakas at mas advance ang kanyang abilidad na tinataglay, sapagkat bukod sa sinanay ito upang maging matagumpay na assassin, nagsanay din ito sa Dark Continent. Na kung saan mas matinding hirap at buwis buhay ang kanyang naging pagsasanay upang mas mapalakas niya ang kanyang abilidad at kapangyarihan sa Nen. Para magawa niyang tumagal sa Dark Continent, kinakailangan niyang lumaban sa mga malalakas na halimaw na kung saan, kapwa kauri lang din nila ang kanilang nagiging pagkain. Nilalabanan nila ang isa't isa para mabuhay, sapagkat yun ang batas ng kalikasan sa Dark Continent. Kaya pag pumunta ka sa nasabing kontinente, halos araw-araw mong kinakailangang sagupain ang mga nakakatakot na nilalang upang hindi ka nila maging pagkain. At nagagawa ni Zig Zoldyck na lumaban sa mga nilalang na ito dahil hindi na rin biro at basta-basta ang kanyang abilidad at kapangyarihan na tinataglay. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinyon patungkol sa tunay na lakas ni Zig Zoldyck? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol, para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol, at God bless na rin sa inyo. Nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol.